Samahan niyo nga kami ngayong araw na to.
Dalawang beses ko palang mapapagupitan tong si Rain. Pero ngayon ako muna ang magugupit. Nung unang paggupit niya kasi ay dinala ko siya sa groomer. Dahil natatakot pa nga ako kasi first time nga yun tapos napakahaba pa ng buhok niya. Pina-summer cut ko nga lang pala yung paggupit niya nung una. Pero ngayon ay summer cut pa din pero yung part ng legs niya ay hindi ko nagugupitin. Para naman magmukha siyang mataba. Kinalbo ko na din pala sa may private part niya. Ako talaga yung natutuwa kapag ginugupitan to si Rain. Dahil sobrang bait niya nga. Kahit kapag hahawakan yung paa eh okay lang sa kanya. Si Racing kasi eh hindi talaga nagpapahawak ng paa kaya hirap na hirap ako gupitan siya ng kuko. O kaya naman i-poodle cut yung paa niya. Kaya kay Rain ako'y makakatipid ng pag-groom.
Katawan
Katawan lang yung nagupitan ko kay Rain, eh tingnan niyo naman grabing kadami. At tingnan niyo naman kung gaano kadugyot nitong mukha na to, Diyos ko day. Kaya naman, ililiguan ko na muna siya. Ilalagay ko na lang pala sa yellow basket or comment section kung saan ko nabili itong bathtub. Every other day ko nga pinapaliguan to si Rain dahil nagka-skin problem siya. At eto ang sabon na to ang nireseta sa kanya ni Doc. Effective naman kasi nawala talaga yung mga sugat-sugat niya sa katawan niya. Actually, yung sinasabi kong sugat-sugat yung parang tuldok-tuldok.
Hindi
Hindi ko alam kung meron siyang allergy sa food or dahil lang sa environment. Binabad ko nga lang pala yan ng ten minutes at tapos binanlawan ko na. Ito nga pala yung ginagamit kong towel para talaga namang mabilis mapatuyo ang kanyang mga balahibo. Ilalagay ko na lang din pala sa yellow basket or comment section. Saglit ko nga lang din pala siya napatuyo dahil na-absorb na nga nung towel. Pagkatapos naman nililinisan ko na yung tenga niya. Every ligo talaga ay kailangan nililinis din ang kanilang mga tenga. Kaya minsan nangangate, napakadumi na pala ng kanilang tenga. Kapag nag-shake-shake na nga pala ng gano'n, eh, pwede na natin linisan ng wipes. Dahan-dahan lang natin linisan, tapos tingnan nyo na masarap na sarap tong batang to, Diyos ko day. Pagkatapos ko nga linisan ang kanyang tenga, ay akin namang liligpitin tong bathtub. Sobrang dali nga lang pala nito tupiin. Pang baby talaga to, pero ginamit ko sa kanila, Diyos ko day. At napansin ko nga na mahaba na din ang aking buhok ay nagpagupit na ako dito kay Mister Garcia. Halos three inches nga din pala yung nagupit niya. Kinakabahan pa nga siya dyan kasi first time niya lang daw maggugupit.
Alam niyo ba na napakadali lang gumawa ng meal prep ng ating mga doggy? Panoorin niyo lang tong video na to.
Ito
Ito nga pala yung wellness blends or supplements ng aking mga furbabies, ang malunggay powder. Dahil nakakabusto ng kanilang immune system at napakadami pang benefits.
Sa fresh blends or gulay, ang gagamitin ko naman ay papaya. Dahil meron tong vitamin A, C, and E. Next naman ay meaty blends or appetite booster na duck liver. Para lalo sila mas ganahan kumain. Lastly, ang virgin coconut oil para maging healthy ang skin and coat, good for dental health, for faster metabolism at napakadami pang benefits. Then mix well na natin yan at pwede na natin ibigay sa ating mga furbabies. O diba, napakadali lang mag-prepare ng ating mga food para sa ating mga furbabies paggamit ang Best Buds. At tingnan nyo naman kung gaano sarap na sarap sila sa kanilang meal. Kaya ano pang inaantay nyo, i-check out nyo na yan. Click the yellow basket or comment section.